Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kinse anyos na estudyante, kritikal ang kondisyon matapos barilin ng ex-boyfriend sa loob ng silid-aralan sa Nueva Ecija. one point five million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa buy-bust sa Iloilo City. Ekonomiya ng bansa nakapagtala ng five point five percent G D P growth sa ikalawang quarter ng twenty twenty-five.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kritikal ang kalagayan ng isang kinse anyos na grade ten student matapos itong barilin ng kanyang dating kasintahan sa loob mismo ng isang silid-aralan sa Barangay Rizal, Santa Rosa, Nueva Ecija kahapon. Ayon sa ulat ng Police Regional Office three o Pro three, ang babaeng biktima ay binaril umano sa leeg ng labing-walo anyos niyang ex-boyfriend, saka ito binaril ang kanyang sarili gamit ang point two two caliber pistol. Agad namang dinala ang dalawa sa pinakamalapit na ospital na parehong nasa kritikal ang kalagayan. Tinitingnan ngayon ng motibo sa krimen ang love triangle o selos habang iniimbestigahan din kung paano nagkaroon ng access sa baril ang suspect at kung lisensyado ba ito. Samantala, pansamantalang itinigil ang klase sa nasabing paaralan para sa investigasyon at upang matugunan ang trauma ng mga estudyante at guro na nakasaksi sa trahedya. Nasabat ang higit one point five million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation ng Pototan Police bandang alas tres ng hapon sa Barangay Dapitan, Pototan, Iloilo noong August seven. Kinilala ang suspect sa alias Jomar, thirty-seven years old, residente ng naturang lugar. Ayon kay Police Major Brian Alamo, hepe ng Pototan Municipal Police Station, mahigit isang buwang minanmanan ang kilos ng suspect bago ito tuluyang inaresto. Narecover mula sa kanya ang twenty-one sachets ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng two hundred twenty grams at isang homemade na baril. Nahaharap si Jomar sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at sa Republic Act ten five ninety-one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Lumago ng bahagya ang ekonomiya ng bansa sa ikalawang quarter ng taon sa bagong datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority o P S A. Sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo, naitala ang five point five percent gross domestic product o G D P growth na bahagyang mas mataas kumpara sa five point four percent ng unang quarter ng twenty twenty-five. Ngunit mas mababa ito kumpara sa six point five percent growth noong parehong panahon ng twenty twenty-four. Ayon sa P S A, ang bahagyang pagbilis ng ekonomiya ng bansa ay dahil na rin sa pagbagal ng inflation at paglago ng mga mahahalagang sektor pangunahin na sa agriculture, forestry, fishing, industry at services. Tumaas din sa eight point two percent ang gross national income o G N I ng bansa nitong quarter two kumpara sa seven point two percent na naitala noong quarter one ng taon. Dahil dito, sinabi ni Department of Economy Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan na isa ang Pilipinas sa may mabilis na paglago ng ekonomiya sa buong Asya na mas mataas pa kumpara sa five point two percent ng China at five point one percent ng bansang Indonesia. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, palagi niyong kasama sa bawat pagputo ng balita.